Napadayo nga ako dito ngayon sa May trese, Tanza Road, Barangay Biga, Tanza, Cavite. At may nabalitaan akong nagsuserve ng masarap at sulit na food tripan dito kay Barnas Eatery. Kaya tara, tikman natin. Start of ten pesos, meron ka na rito isaw, then many many more yan. Meron silang pinagmamalaki rito combo meal for one hundred eighty pesos. Then kung gusto niyo, simpleng silog lang, one hundred pesos. Nakakaputok batok na overload pare sila rito for one hundred fifty pesos. May isang rice yan at kasama kasama soft drinks. Kaya tara, kainin na natin to. Mm. Natin, sama natin sa rice. So open pala sila rito ng twenty-four hours. Kaya kayo dyan, then ito napasarap.